Uy, mga kaibigan! Alam nyo ba ang pangalawang bahagi ng Biblia? Ang Bagong Tipan, at alam nyo ba kung ilang libro ang bumubuo dito? 27. Ang bawat isa ay mahalaga sa kwento ng Kristyanismo. Tara, alamin natin kung ano-ano ang mga Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga gawa ng mga apostol, mga taga-Roma, mga taga-Corinto, 2 mga taga-Corinto, mga taga-Galatia, mga taga-Efeso, mga taga-Filipos, mga taga-Colossus, 1 mga taga-Tesalonica, 2 mga taga-Tesalonica, 1 kay Timoteo, 2 kay Timoteo, kay Tito, kay Philemon, mga Hebreo, kay Santiago, 1 ni Pedro, 2 ni Pedro, 1 ni Juan, 2 ni Juan, 3 ni Juan, kay Judas. Pahayag. Dito natin matututunan ang mga aral ng Bagong Tipan. Puno ito ng gabay, kwento, at karunungan. Basahin natin ang mga aklat na ito para mas maintindihan natin ang Bagong Tipan. Salamat sa panonood.